Sa iyong palagay, sapat ba ang bukas na komunikasyon ni Pangulong Marcos upang mapanatili ang tiwala at suporta ng publiko laban sa mga banta sa kanyang administrasyon? Sinabi ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior nitong Miyerkules na nananatiling solid ground o matatag ang kanyang administrasyon pagdating sa suporta mula sa iba't ibang sektor, kahit pa patuloy nilang pinagtitibay ang tiwala at respeto ng mamamayan. Sa isang media interview sa Malacañang, tinanong si Marcos kung gaano siya katiyak na mananatiling tapat sa pamahalaan ang mga uniformed personnel sa gitna ng mga ulat ng posibleng kudeta. Gayunman, inamin niyang mapanganib ang pagiging kampante, kaya't patuloy ang kanilang komunikasyon sa iba't ibang grupo upang marinig ang hinaing at suhestyon ng publiko. Lagi naming sinasabi ano ang magagawa namin para sa inyong adbokasya o mga bagay na gusto ninyong maisakatuparan ng pambansang pamahalaan, dagdag ni Marcos. Binigyang diin din ng Pangulo na ang bukas na komunikasyon ang susi upang mapanatili ang suporta at pagkakaisa sa pagitan ng gobyerno at ng iba't ibang sektor ng lipunan.